Nanaginip ka na ba na nilalaro mo yung ahas, hinahawak-hawakan, hinihimas-himas, kasi sa tingin mo mukhang hindi naman nanunuklaw, mukhang maamo. Pero maya-maya sa kalalaro mo ay tinuklaw ka pa rin. Ano ang kahulugan? Okay, ganito yon. Yan ay pinapahiwatig na meron kang pinagkakatiwalaan ng todo, pero bandang huli, tinraidor ka pa rin. Ngayon, ganito naman uli. Ha, nanaginip ka na tinuklaw ka ng ahas. Pagkatapos, pagtingin mo sa paligid mo, ay meron pang ibang ahas. Merong isa o merong dalawa o merong pang tatlo. Pero hindi ka naman tinuklaw. Okay, ano naman ang kahulugan? Ibig sabihin nun, ang ibang kaibigan mo, alam na nila na may gumawa sa iyo ng katrayduran, pero ayaw nilang makialam kasi kaibigan mo siya at kaibigan rin nila yung traidor. Si Master Dreamboy po, kung nagustuhan nyo ang video ito, paki-follow na lang.